kining katoliko ko na nakahimo halimbawa nakahimo po og oh, sala and then sa sunod sa misa di ba na may kayo usaan nga paghinulsol so di ba kita ka na ng hinulsol man yo wala man ko nang umpisa oh, okay ra ba nga mga na uh, uh, do na tay og oh, Hiniusang paghinulsol kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Igo na ba nang naasya? Aron ang usa ka di na mangumpisan. Una kong tanaw ang unang Juan Kapitulo 5, versikulo 16, 17, Nagingon Nga, kung makakita ka sa usa ka tao nga nakasala, o ang iyang sala, dili mo ato sa kamatayon, mag ka alang kaniya, o ang Diyos maghatag, o kinabuhi ni atong tao nga nakasala, kansang sala, dili mo adto sa kamatayon. Pero dunay ay sumpay, apan donay sala nga ikamatay ug dili kinahanglan ikaampo Unsa sa manang sala nga ikamatay nga di ikanahanglan ikaampo muunang mortal nga sala Unsa may kahimtang sa tao nga ano nay mortal nga sala Isayas kapitulo 59.2 dili ko kamo makita dili ko kamo madungog tungod sa inyong mga sala so sa ato pa Katong dunay mortal nga sala, dili na mawala sa kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Kinahanglan yun na aasya, ikumpisal. Ngano'ng kinahanglan man atong ikumpisal sa pare? Mudritso di etas sa Diyos. Ngano mo agi man tagpare? sa atong pagkabinunyagan, sa Galatia Kapitulo 3, Versikulo 27, We are one. Using the Living Bible, We are one. We are all Christians. So, kulusas sa si 18, si Kristo ang ulo sa iglesia og ang iglesia mo yung lawas. Sa atong pagkabinunyaga na himutang, usa ka kabahin sa lawas ni Ginoon Kristo. Unsay sa si kingo ni San Pablo sa iyang sulat sa unang korento, kapitulo 12, 24, ang sakit sa usa ka parte sa lawas, sakit sa tibok lawas. O si punto, anak. Kung nakamugna tag mortal nga sala, bisagwa kabalo ang uban, apiktado ang simbahan, kay part sa iyang lawas sa atong pagkabinunyagan. O kay part sa ta lawas o kapiktado siya, mo nang mangayo kagpasailo sa Dios tinaagi sa simbahan, sa iyang mga kaparian, Ecclesiastes 5.6. Ecclesiastes 5.6, ayaw ninyo kaulaw sa pagpangayong, pasaylo, paghinulsol sa mga sala, isugid kini sa pare sa Dios aron mapasaylo ka mo. Pero ang pagpangumpisal, diliigo lang, ah, na ay pare nagpakumpisal, mukumpisal ka. Dapat naa ang act of contrition. Tinuuray nga paginulson. Unya dili lang ingon nga padre bendisyon ko kay nakasala ko pananglitan nagtan-aw ko pornography, masturbation, ba dili lang igo. Nga naman sa canon law na nag-ingon nga kinahanglan isulti ko no ang klase sa sala o kapila ni mo gibuhat ang sala. So sa ba, dapat dili lang ang klase sa sala, kung dili kapila ni mo nabuhat ang maong sala. So karon nga nung niingon man sa simbahan kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Matod pa sa mga theologian, ang sala Nga mortal, nga atong gikumpisal sa pare, o gipasaylo na sa pare, gidala nato sa publiko diha sa atong paghinulo solo sa Pero ang mawala ni ana nga ama pasaylo mo ang vinial nga sala apa nang mortal nga sala sa kumpisal kana makuha. Sir Kenny Unsa mini may tabo sa ko nga na nangalawat ko wala ko nang isa na dugangan ba na? Well, um, bisan pa si St. Gian Marie nag-ingon si St. Gian Maribiane, nga ang usa ka tawo nga nidawat sa lawas og dugo sa tong Ginoo nga dili takos na sa lawas o dugo sa Ginoo ug mao kanay giingon sa unang Korinto kapitulo uh, 11 bersikulo 26 27 Si bisan kinsa nga mudawat sa lawas o dugo sa Ginoo sa paagi nga dili takos na kasala, batok sa lawas o dugo sa Ginoo ug mao nay hinungdan nga magdaot kamo ug sa hinay-hinay mga matay gayud kamo o, muna na, uh, mga na mga kaigsunan nga naminaw karon nabantayan ninyo nga, uh, lisod na kayo mo abot o nabinta aniyos. Nga naman, kay daghan kayo maglinya, daghan kayo magmanlinya sa pagpangalawat, pero dili ka makakita nga dunay mga naglinya sa pagpangumpisan. -um muna nga, may kayo ang uh, reconciliation nga to sa Diyos. Pagpangumpisal nga na sa iyang mga uh, kapariyan. So, kung nang nangalawat ka, nga wala ka, wala ka mangumpisal, unya dalani mo mortal nga sala, apil na ni mo nang ipangumpisal. Nga padre, bindisyon ni ako, nakasala ako. Nakapangalawat ako, nga dunay mortal nga sala. Nga naman, kay pagpasipala man ang pagdawat, dili na siya communion ang atong pagdawat kung naata sa mortal nga sala mo na gitawag condemnation so dili siya communion mahimo lamang o communion kung kita naa sa state of grace ang requirements para kita makadawat sa lawas o dugo sa itong ginoo kining tulo proper faith proper disposition of morality and state of grace So kanan Ayaw mo pangumpisal kung dili ninyo isulat ang inyong mga sala. Before mo mangumpisal, hangyuka ang inyong guardian angel. padumdumiko sa mga sala na akong nabuhat. Gigan pa sa gamay pa ko. Nawa na ko may Nga naman, ako ipaabot na lang dali. Daghan magukay mo agi sa among office nga. I-guide Lalo na yung mga mga minyo na bisa kinasal sa pare proper disposition of morality pero gagamit gamit og contraceptives so dili siya proper disposition of morality ug daghan ang wa makabaluan na nga mga kinasal sa pare pero nagamit og contraceptives ano ba wala magamit og contraceptives pero withdrawal Dagang wala kabaluan na nga. Buka at na, na, na siya nga sala. Muna nga, I-evaluate ninyo. Seven capital sense isulat ninyo. Kahit kung di mo magsulat sa iyong sala, inikatubang ninyo ni Father Retikis, doon na mo'y pulo ka sala, inikatubang ninyo, malagmay duha, tulo na lang siguro, inyong madumduman. Man. Manang mas maayo nga isulat. Unya, di lang taman sa pagkumpisal. Naapagyod ang tinguha nato. Ngalikayan na ang pagbuhat sa pagbalik sa mong sala. Oh. Likaya na. Nanuman, kay gisuka na nato sa kumpisalanan ang atong sala, o kung atong gibuhat ang sala pagbalik, gikao nato pagbalik ang atong soka. Next question. Isa na lang pwede. Kini, mean, confused na po ha. Sorry kayo kayo. Namang giniingon nga, pwede tulo, naipiningon nga isara sa usa kami ako as a lector and choir na ko'y mas niya 6 a.m. na po ko'y 8. So, every ano, gakalawat ko, ikapila mingit gate pwede, But, sir. Well, uh, on, sa kanon lo na to, nag-ingon dyan na ang, uh, ang pagpangalawat na to, kaduha sa usa ka adlaw Pero ipaklaro na to ng kaduha. Una, kung nisimba ka sa kanon lo na, ah, kung nisimba ka anang adlawwa nakakalawat ka valid nang naa pero kung dunay nagpasantalana nagpakalawat siya nakakalawat mo ka ikaduha mo na gitugot na o kaya nakakalawat ka kay nitambung ka sa misa sa patay gitugot na sa laing okasyon no o kaya ay ka sa misa kauban sa imong pamilya dayon nakatambong ka sa gikasal, nakakalawat ka, bali na, ikaduhan ni mo na naa. Oh. Kausa. Kaisa lang ka church pa kayo. Oh. 6 a.m. na ko, so nakalawat ko. And then pagka 8 sa choir ko, nakalawat na food ko. Oh, so, mo, mo na ang ingon sa kininiang kuhan. Pwede man ma, mo kuhan nga, ah, nakakalawat na sulti ka, nakakalawat na ka. No? Oh. Ang exemption ano osa o mahimong duha nga gitugot kung pananglitan naka-serve uh, ka sa kinini ang misa dayon uh, sunod naka-serve na pugkag fiesta tugot na naasya. Pero ayaw mo kalimot ha dagang mga katoliko nga uh, uh, nalimot aniniya obligado yung tango sunod sa lagda sa simbahan osa or ka oras before ang misa dilita pwedeng mukaon. Ayaw mo kalimut, na, naa? No, osaka oras before ang misa. Nganuman, moon ay atong pagrespito sa Santos ng e Eucharista, tanan ng mga sakramento naghatag o grasya. Sakramento sa bunyag, kumpisal, og sakramento, tanan. Pero sa Santos ng Misa, ang tighatag sa grasya mismo, mo'y atong dawaton. Mo na naa, ah nga ang lagda simbahan katoliko prepare ta one hour before mass dilek ta mukaon okay